Grabe padagan kay basig makuan pa ba? Padapling lang love. Hi.
Hmm.
Hi, B.
Basta si nanay.
<laughs>
Ayaw nanay nanay ha? Ayaw nanay nanay.
Ayaw ha? Ayaw nanay-nanay.
Ayaw jud nanay nanay.
B.
Ito yan na po, pauwi na po sila guys. Kasakasama nila yung nanay at tatay nila. Ang saya nila. Kaya kasama talaga si Nanay Lorna guys, na napakasaya. Ang saya-saya nila.
Ng mga isda kanang bangus
Og og
o kanang kuan ba ipon.
ah. Pero nakaon nimo na dito.
Oh, tagbaw na ko dito sa Manila. Pero karon awa na gyud.
Ah.
Lingaw na kana na lang mga kuan sa unod sa kamote.
Kasilo na pod, kasilo. Oh, kasilo na po sudan.
Ay, oh, mga gabi na lang.
Balik na pud tag Manila. Kare.
Oh, wow, nindot ta oy. I love
Oh.
B.
Ah!
Sino pa yung isang B mo?
Si kuan si Lab ug si B.
Sige nga, lapitan mo nga. Sino yung B mo? Lapitan mo.
Kana
Doon lang.
Ayan, tumayo na.
Mag-unsa man ka, pakyut daw kasi mong B, pakyut ka.
<laughs> Ayan na.
Si B sa, si B.
ikaw pa, ikaw man ang lab.
<laughs> Manggugulo.
Si B daw, si pakyut, pakyut ba?
O yan.
Silab, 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 silab.
Na ikaw pala oy.
<laughs>
Ayaw di ko. Hi, love.
Ah.
Yes, love. Ito nga ba?
Oh, be, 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 nga.
Ito nga ha?
Ah. Samtang katira siya. Na, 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 na.
Ah, tuloy, tuloy, tuloy mo tira, tuloy, tuloy. Tuloy, eh, eh, ano, ingon na nga pagtira.
Mm.
Eh.
Ito tinuturuan nila mag ano.
Ana ang pagtira ba?
<laughs>
Sige na, ikaw. Bigay mo na.
Na, na sige lang.
Oh. <laughs>
Bangka, wala na.
Parang humahuli ng isda. Oh, ayan.
Ah!
Ay, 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 me.
<laughs> <laughs>
I love.
Ay, Nanay Lorna.
Si out talaga si nanay.
<laughs> Uy, pasaway.
Ang bastos it's love.
<laughs>
Si D bastos sa bukid.
Sila.
Sila bastos sa kuan syudad.
Manila. Sa syudad.
Ay.
Namiss mo sila, Nay?
Murag maulaw ako di man kog maulaw. Hi, B.
<laughs>
I love, I love you ba? Ninduta oy.
<laughs>
Nindutang duha oy.
Ay.
Ano?
Ay.
Umiyak si nanay kanina ba? Bakit na nila yung ano, dalawang binya?
Oo. Oh.
Oy.
Pasi pa wala.
Itan-awag yun.
Ang ganda naman, ang ganda naman ng shades mo, Nay.
Mm.
Ah!
Bagay.
Ayan. <laughs>
Eh,
Ready na yung pang binyag.
Pasaway.
nagsilos na pud si Kuan di.
Ay, wala, wala, wala.
Ay, nagsilos po si Bida, oh.
Schedule lang, be, schedule.
<laughs>
Silos na pud si B. Hi, B.
Schedule lang, be, schedule. Pass lang sa.
<laughs> I love. Ay, paglingit diri ba?
Ang iyo man di ay. Ay, ang iyo ay.
Sasakit talaga ang tiyan mo dito pagkasama nila si Nanay
Tug Tug-anti ka ni tatay.
Miss gani ang duha.
Lorna.
Tuganti ang tatay.
Hmm? Ay, di, dili man mo kuan si tatay kay naman miss ko gyud si Lab ug si B.
<laughs>
Nanay at buyag man na sa
Nagtiguang na gyud si na pud na pangita ko gyud
<laughs>
Di na mo tin, mana mo tindog pa di na.
kanang at dili na.
<laughs>
Dili na gyud.
Di na mo lang.
Di na mo tindog. Dili na gyud. Mo anak na pud oy.
Na.
Pero sige, agra. Si Lapod, si B, anak ko.
Lumapit si Edito.
Ah, ah, grabe.
Si tatay, si tatay.
Si tatay anak na.
<laughs> Loko-loko. <laughs>
Hindi na makakuan sa tunga ba?
Angat ko si tatay.
Kung sila, ah, grabe gyud.
<laughs>
Kung kayo mura nagtudog sa aeroplano.
Bastos ka, nanay. <laughs>
Bastos si nanay. Bastos si nanay.
Ay, kana gyud tanawa o sige tanaw tanaw sa ako kay nainlove man sila.
Sa bukid.
Ay.
Wow.
Hindi ko kasi naintindihan guys yung iba. Kaya ano siya, yung Bisaya.
I love you. I love you too.
Apa?
<laughs>
<laughs> Marunong na siya mag-I love you too.
Ay. Tanggal ang stress mo dito kay Nanay Lorna pagka siya ang
Marunong na mag-I love you.
Ay, kamao ka na.
kasakasama mo.
<laughs>
Dapat marunong ka magtagalog.
<laughs>
Ha?
Kana na lang tirin siya, sir.
<laughs> Kaya na si Pirin siya.
Kamao kay mayo naka-eskwela ko kay kamao man ko.
Pag makaba, pag makaba, pag hindi na mag-is ka lang.
Isa ka nga grade?
Wa ko gyud bisag kinder, wa ko gyud naka-eskwela.
Ah, wala ko di ay. Ang galing naman nanay. Oh.
Yan nakapag ano, matalino yan.
Oh, ang galing niya mag-acting eh.
Uh, matalino lang siya kasi.
Kana gyud maulaw na ko gyud sige ko kuan na. Wa ko gyud naka-eskwela. Kana nay akong grado kay akong ginikanan pud na di man gusto mo eskwela ko <laughs> kay Ingon man siya na naay mga <laughs> basta naay mo eskwela kanang
Si Nenita hindi siya ganyang katalino kay Nanay Lorna dahil ano na siya, menopause baby.
May, may mga on?
o na pud kuan sa ako ah.
Kaso hindi lahat naman ng menopause baby ay ganun siya.
Sa, nang
Kay kanang mga karaan gud
Kasi yung menopause baby na yung
tinatakot daw sila ng bata na pa sila.
Pero kung nakapag-aral ka na eh, ano pangandoy niyo mo pag kung magdako ka nung araw?
tiyahin ko, magaling naman siya. Yun nga lang, iba ang ano,
kanang akong pangandoy pod na makatabang ko sa akong ginikanan.
magkaiba sila ng ano ni Nenita. Si Nenita sa thirteen years old,
Unsa may mong gustong kurso kwaon na to, maestra?
Ah, kanang gusto ko gyud na mahimo ko na konduktor sa aeroplano.
hindi pa siya, yung isipan niya ay hindi pa uh, pang thirteen years old. Kumbaga, bumalik siya sa pang mga seven years old daw, ganun.
Stewardess! Stewardess! Gusto niya. Konduk, konduktor sa eroplano.
Hmm. Hmm.
<laughs> Flight stewardess!
Ayan.
Kurso kwaon na to, maestra.
Ah, kanang gusto ko gyud na mahimo ko na konduktor sa aeroplano.
Stewardess! Stewardess! Gusto niya. Konduk, konduktor sa eroplano. <laughs> Flight stewardess!
Doktor sa aeroplano. Dahil stewardess ko yun.
Hmm.
Dahil steward doon.
Naging konduk mo, sinong gusto maging konduktor sa eroplano?
Konduktor. Hindi yun konduktor. Flight stewardess aeroplano.
Tabingin na yung sunglass mo, nanay.
Hindi pala maging doktor.
<laughs>
Doktor sa aeroplano.
<laughs>
Ako ako oh,
Konduktor daw.
Ma-apply tayo ng
gusto gusto
Flight stewardess yun.
konduktor sa eroplano, nay.
Di ba na,
Tara na,
Attendant.
di ba maganda, no?
samahan kita.
Di ba?
Oo daw.
oh, kana pod akong gusto unsaon man ko kayo man ko naka-eskwela.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Gusto ko gyud ako ang pati pa andar pod sa aeroplano.
Konduktor sa eroplano.
Doktor sa aeroplano.
Hmm. Aray.
Katuwa si nanay. Gusto mo pala maging flight attendant.
<laughs>
<laughs>
Mag-hi ka muna sa mga fans mo.
Hi. Ay Tita Pibilab nanay, mga unsa pa pod na ano, tan-aw sa ako ah. Ay salamat kaayo. Ah, <laughs> nilulog tayo.
Hmm.
Ang ganda ng shades mo.
Ah, duha pa gyud si Lord mao. Hi, I love. Naman pud akong love kana gyud akong gara-gara nimo gara-gara ko na si love na si B.
Ganun.
Ano yung gara-gara?
Kanang mo igat, igat igat.
<laughs>
Igat!
Ano daw, parang lalo siyang na ano, pag, ah, uh, pag,
Lalo kang nabubuhay ng dugo.
Oo.
ano, pag nandito si Love tsaka si B.
Mabuti ka na.
<laughs>
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. Hi. Inay. <laughs> Ma'am.
Sa mga fans mo,
Kanang fans ako ah.
anong fans?
Ganun mga fans ako daw.
<laughs> Fans.
Fans.
Salamat.
Farms ng
Salamat.
Nationwide. Fans nationwide.
Fans sila.
<laughs>
Fans. Fans.
Fans.
Nationwide.
Sila. Hindi ko kamao.
Uh, worldwide.
Worldwide.
<laughs>
Kamot.
Hindi.
Di ko kamauso.
Oh, sige na. Oh, bye-bye ka na, bye-bye.
Bye-bye. Ay.
Ganyan talaga ang uso ng shades ngayon.
Mm.
No? Ganyan uso, ana, ron mo na.
Ah.
Let's go!
Nakakatuwa siya pagkakasakasama ng T V team.
Yes, sir.
Hindi, suotin mo lang, no?
Oo.
<laughs>
Ba't mo tinanggal?
Makikita Baliktarin mo.
Ah, ayusin nga naman.
Yun.
O yan, ang tama.
Ah, yan ang tama. <laughs> Ito, ito,
Parang ka nang hindi si Nanay Lorna.
Hmm.
ito,
Ganon, ganon. Ganon, ganon. Yung tingin ka mo.
Hmm.
<laughs>
<laughs>